Salitang Saudi, marunong ka salita.
Ano yan?
Saudi.
Anong Saudi?
Sample nga, Bandam, paano ba yung salitang Arabo?
Ah, Rabara, Basura, Basura, Arawa, Sintura, Ta, Rawa, Sira, Sira, Basira.
Ano yan? Ano yan?
Ha.
Ano yan, kuya?
Tanungin mo sa kanya, ano yun?
Ikaw, ikaw, Joy, Joy.
Ito.
Salitang Iraq, marunong ka salita. Pa. Tingnan, salitang Iraq, sabi mo.
Bulok ngipin mo ah. Bulok ah.
Sino? Ha?
Oo, bulok ngipin mo dito. Sa baba.
Hindi, hindi bulok, puti.
Naputol. Oo. Ako nga dito, tingnan mo.
Lagi ko po sa araw.
Ah, palit tayo. Gusto mo?
Huwag na, hindi pwede.
<laughs> Ang laki.
Wawalan ang ipin.
Ano?
Wawalan.
Palit tayo bunganga. Palit tayo.
Ha?
Ang baho kasi hininga mo eh.
Ikaw, ikaw, Joy, Joy.
Hindi ka kasi natubras eh.
Ikaw, Joy, Joy, naarang ka, hindi pa.
Sa akin nga mabango eh.
Ano, arang ka, hindi pa.
Natubras ako eh.
Ano, arang ka, hindi pa.
Natubras ako.
Hindi ka aran. Arang ka, hindi pa.
Hindi na. Ayaw ni mama ko eh.
Bakit?
Wala akong bag eh.
Wala akong bag.
Oo. <laughs> Ano?
Ha? Pinson, may pinson ka wala. Pinson.
Anong pinson?
Yung pinson.
Ano yan?
Ngayon, matanda ka na, tuturuan ka ng pinson.
Ano yan? Anong pension?
Pinson ng, ah,
Ano ba yun? Ano gawin ko doon sa pension?
ah,
Ano?
SS, SS, pinson, SS.
SS?
Meron ka?
Wala. Wala din.
Pati walang SS, ikaw.
Wala nga.
Ako meron ako eh. Ah, doon.
Asan? O, akin na.
Hindi pwede.
Peram lang.
Akin yun eh.
<laughs>
Oh.
Hoy!
Ikaw, Joy, Joy. Joy, Joy. Joy, Joy. Balita ko. Balita ko, mayaman ka, Joy, Joy. Joy, Joy, mayaman ka.
Kuya, binigyan ako pera.
Joy, Joy.
Hello, mga daddy ko.
Joy, Joy. Joy, Joy.
Oo, bumili akong grocery.
Joy, Joy. Joy, Joy. Joy, Joy, ano ka?
Ano po?
Mayaman ka, hindi?
Mayaman. Ikaw, di ka mayaman?
Mayaman ka.
Siyempre.
Pati yung bahay mo, hindi manson.
Siyempre, diyan bahay namin.
Yung bahay mo, hindi manson eh.
Ano, tutulog ka sa amin?
Saan?
Marunong ka magsaing?
Ha?
Marunong ka magluto?
Ako?
Oo, siyempre.
Dati marunong luto.
Oo.
Ngayon, di na ako luto. Meron na.
Hindi, magluto ka na. Hindi kang itlog kulay puti.
Di, meron na. Di, meron akong tatulong.
May sardinas na tayo.
Di, lulutuan ako tatulong eh.
Torta mo ah. Eh, torta mo ah. Eh, torta.
Hindi, lulutuan ako tatulong. Tatulong ko, sususan ko.
Matutulog ako. Kukuha mo yung pera ko ah.
Sino?
Mangungupit ka eh.
Hindi ako nupit eh.
Mangungupit ka.
Hindi ako nupit.
Papabarangay kita. Gusto mo?
Barangay ka. Ako, ginyaran.
Oo, siyempre. Anong ginararan? Ano yan? O, mama ko barangay.
Ako, sindalo ako eh, sindalo.
Ikaw, sundalo ka? O, mama ko pulis.
Oh.
May baril yan. Babarilin titi mo sa bugyan. Wala na. Wala ka ng titi. Pwet lang tira.
Ah, ah, ah. Ikaw, Joy, Joy, nakasarte ka, ibang bansa, hindi pa.
Ano, gusto mo? Ano?
Ibang bansa, nakasarte ka, hindi pa.
Hindi na.
Wala kang passport.
Eh.
May passport ka wala? Wala kang passport.
Ano?
Passport.
Anong pakbot?
Passport, pupunta ka sa ibang bansa.
Ano ba yun? Ano yung isang kape?
Kape.
Hello, Kope Blanca.
Kape.
Anong gisang Kobe Blanca?
Kopi.
Coffee? Greatest White yan.
British White.
Oo.
Ano yung isang
Ano kaya? Ayan lang binili mo? Kaya? Masardinas? Wala kasi itlog kulay puti. Di ka kasi bumili eh.
Ano yung isang ulan?
May bagyo. Oo.
Bagyo.
Oo. Ano?
Jojoy, ano yung isang
Ikaw, anong gisang shampoo?
dadamba? Ano yung isang dadamba?
Hindi, anong gisang shampoo?
Sampo.
Shampoo.
Lotion.
Ano? Ano?
Lotion.
Dolson?
Oh.
Hindi. Anong gisang shampoo? Palmolive.
Pamulik.
Oo.
Ano yung isang
Anong gisang electric fan? Hindi mo alam?
Ilisi?
Ano?
Ilisi.
LC? Hindi.
Ano?
Electric, ano yan? Hangin. Hangin. Siyempre.
Pati maraming alam, ikaw.
Siyempre.
Jojoy. Jojoy. Jojoy, ano oras ka tulog ta, Jojoy? Gabi, ano oras ka tulog sa gabi?
Ano?
Ano oras ka tulog sa gabi?
Siyempre.
Ha? Ano ulam mo sa gabi?
Anong ulam?
Ulam mo sa gabi? Ano ulam?
Ay, masardinas, corned beef.
Araw-araw?
Oo, siyempre.
Oo nga, masarap ang ulam ko eh. Seafood.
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 <laughs>
Meron taong, meron ipon. Oh. Oh, halo-halo yun. Meron ipon. Dodoy. Dodoy. Ipon, limasag, taong, halo-halo. Oh. Ano yung isang halo-halo, Dodoy?
Halo-halo?
Oh.
Scramble.
Scramble.
Oo.
Ano yung isang rainbow? Dodoy. Rainbow, ano yung English?
Ikaw, anong gisang manok?
Chicken.
Ang galing ah.
Ano yung isang ahas?
Snake.
Snake?
Oo.
Ano yung isang bahay?
House.
House.
Oh, di ba?
Ano yung isang tao?
Ikaw?
Wig.
Ang galing ah.
Jojoy, ilang taon ka na?
16.
16.
Ikaw, ilang taon ka na?
40.
40? Ang galing ah. <laughs>
Jojoy, dito, ilang taon ka na natira dito, Jojoy?
Ha?
Ilang taon ka na natira dito?
Siyempre dyan.
Sana, titira ka, nakakuha ka ng ID barangay, wala?
Wala.
Wala kang ID barangay?
Wala.
Dapat kuha ka. Dati dito ka natira eh. Jojoy, dapat dito ka natira, kuha ka ng ID barangay. Oh.
Ay!
Jojoy.
Ano yung isang tsinelas?